Mga kapatid, sabi po nila, love is sweeter the second time around. Pero paano kung wala ng second time? Dahil ang inyong love ay kapiling na po ng inyong best friend. Yan ang hinaing ng ating kapatid na si Jonathan at narinig na po natin ang sigaw ng kanyang sugatang puso. Ngayon naman pakinggan po natin yung panig ng agaw, sinasabi di umano na si Mary Rose. Hindi totoo na inagaw mo si Abet.
Hindi po. Hindi ko naman.
Paano ba nangyari ang lahat?
Gano'n na rin yun, sinungaling, anong hindi?
Hindi naman talaga.
Anong hindi?
Sandali lang, Jonathan. Pakikwento sa amin, Mary Rose, paano mo ba nakilala si Abet?
Pinakilala niya po sa akin.
Okay, nung nakilala mo si Abet, pinakilala sa'yo ni Jonathan na boyfriend niya. Alam mo yon.
Opo, alam ko. Sabi kasi sa akin ni Abet, hindi daw siya mahal eh.
Sinungaling yun. Anong hindi?
Sandali! Sandali! Sandali lang, Jonathan.
Sinungaling ka.
Hindi ako
Kasi,
Sinabi ni Abet sa'yo na hindi niya mahal si Jonathan. Eh, bakit niya sinagot si Jonathan at bakit naging sila? Anong habol niya kay Jonathan?
Siguro, pinerahan, ganun.
Ano ba ang sinasabi ni Abet na dahilan kung bakit ayaw niya kay Jonathan na? Kung bakit hindi niya mahal?
Hindi daw po siya liligaya sa bakla.
eh kung talagang kaibigan mo ako, best friend mo ako, eh, ba't mo ako ginanito? Alat ka magkasama pa tayo sa bahay. Di sana sinabi mo doon na wag na, sana ikaw na mismong lumayo.
Paano kayo nagligawan?
Nilagawan niya po ako sa cellphone.
Sa text. Masasabi mo bang na yung nararamdaman niyo para sa isa't isa o yung nararamdaman ni Abet sa'yo ay kasing tunay at totoo ng nararamdaman mo?
Opo.
Hindi mo man lang ba sinabi sa kanya na, Abet, wag na lang kasi boyfriend ka ni Jonathan?
Sinabi ko po yun sa kanya.
Anong sinabi niya?
Sabi ko po, mahal na mahal ito, mahal na mahal po si Abet. Sabi naman po sa akin ni Abet, hindi nga daw po siya kayang mahalin.
Oh. Anong naramdaman mo nung nalaman ni Jonathan na kayo na nga ni Abet at umabot pala sa puntong nagsampalan kayo?
Para sa akin din po, masakit din po yun sa kanya.
Humingi ka ba ng...
Pero hindi ko siya inagaw.
Paano hindi mo inagaw, Mary Rose? Eh,
Nagkagusto po, hindi ko naman po kasalanan na magkagusto siya sa akin eh.
sila pa ni Jonathan ang magkarelasyon nun eh.
Hiwalay na daw po sila nun eh.
Sabi ni Abet sa'yo, hiwalay na ba kayo nun, Jonathan?
Eh, hindi ho, anong hiwalay?
Yun ang sabi.
Sinungaling ka, hindi niya sinabi sa akin, hiwalay na kami.
Hindi ako sinungaling.
Sinungaling ka. Sabi sa akin na totoo ha, hindi yan totoo.
Sandali, sandali.
Ha?
Nung nangyari yon, nakatira pa rin kayo sa isang bahay ni Jonathan?
Opo.
Nakita mo kung paano siya naapektuhan. Hindi ka ba naawa sa kanya?
Hindi, kasi sinisiraan niya ako eh.
Ano sinasabi?
Tira-tirahan.
Natural, sisiraan ko na siya dahil nangyari na sa akin eh. Binaboy niya ako eh. Natural, bababuyin ko rin siya. Oo.
Hindi mo sinubukang ipaliwanag kay Jonathan na, kumbaga, eh, pasensya na, Jonathan, talagang puso namin ang tumibok dito.
Pinaliwanag ko po yun sa kanya, pero hindi niya tinanggap.
Wala kang sinabi sa akin.
Hindi niya tinanggap.
Sinungaling ka. Wala kang sinabi sa akin.
Hindi ako sinungaling.
Mary Rose, gaano kayo katagal nang may relasyon ni Abet bago nyo sinabi kay Jonathan?
3 months.
3 months. Bakit hindi nyo sinabi kaagad?
Ayaw din namin masaktan siya eh.
So doon sa 3 months na yon, hindi mo na nakitang habang kayo ni Abet, hindi mo na nakitang nagsama sila ni Jonathan?
Hindi na.
Masakit man isipin, Mary Rose, pero ang lumalabas dito, mas pinahalagahan mo yung nararamdaman mo para kay Abet kaysa sa pagiging mag-best friend ninyo, ganun ba? Pinagpalit mo yon?
Oh, pinagpalit ko na rin.
Bakit?
Dahil minahal ko na rin siya.
Naku, Hans, ang tanong ko nga sa'yo, ikaw ba umibig ka ba sa maling panahon?
Ay, Chang. <laughs> Bakit makasali ako? Maraming beses. Maraming beses na. Mga ilang beses na rin. <laughs> Ayan, no, no, no. Sad tuloy ako.
O meron bang gusto makisawsaw para wag ka na masad?
Anong question mo?
Para sa'yo to, Mary Rose. Ikaw, Mary Rose, di ba sabi mo best friend mo si Jonathan? Bakit kailangan ahasin mo yung jowa ng best friend mo?
Ay!
Na pwede namang sa iba tumibok ang puso mo, Mary Rose.
Akala ko pa naman, kampi ka!
Lahat ng mga sinasabi mo hindi totoo. Lahat ng sinasabi mo hindi totoo. Kaya magpag... Kasi mo, huwag ka ngayon, sinungaling ha?
Sandali!
Ha? Ha? Huwag ka sinungaling ha?
Mary Rose, ang tanong ko sa'yo, kaya mo bang higitan yung pagmamahal na binigay ni Jonathan para kay Abet?
Lahat ng sinasabi mo hindi totoo, puro kasinungalingan. Ka kasi!
Hindi ako...
Sandali lang, Mary Rose, ang tanong ko.
Alam mo, tandaan mo, ang business, ang kaibigan, mahirap palitan. Pero ang lalaki, madaling palitan. Ganun ang best friend, mahirap palitan. Ito mo ha? Tinuring kitang kapatid, tapos yan ang gagawin mo sa akin? Sige nga!
Hindi rin.
Hans, botohan na sa pagkakataon na ito na kung mamimili sila sa mag-best friend na si Jonathan at Mary Rose. Kung sino nga ba ang mas pinapanigan ng ating mga sawsawero at sawsawera.
Nako, medyo mahirap na desisyon ito. Kasi pag-ibig ang pinag-uusapan, no? Kaya mahirap pumili ng panig. Kung yun bang naiwanan o yung sinasabing ng agaw ang kanilang papanigan. Puti, mga kapatid, kung kayo ay panig para kay Jonathan. At pula naman kung kayo naman ay naiintindihan ang kalagayan ni Mary Rose. Sige na po, magbotohan na tayo. Go!
Nakararami sa ating mga kapatid dito sa studio ay mas naaawa, kumbaga, sa sitwasyon ngayon ni Jonathan.
Panahon na para kilalanin po natin ang lalaking minahal ni Jonathan at ng kanyang best friend na si Mary Rose. Ang lalaki pong namangka sa dalawang ilog ng magkaibigang si Jonathan at Mary Rose. Narito na po, tignan natin kung kaibig-ibig nga ba si Abet Escarmoso. Pasok! Abet, diretsa ang tanong, bakit mo pinili si Mary Rose kaysa kay Jonathan?
Dahil babae po siya. Dahil mas sa kanya ako liligaya eh.
Sandali lang. Magkakaroon pa ho kaya ng lakas ng loob si Jonathan na bawiin si Abet mula kay Mary Rose? O handa na kaya siyang magpaubaya? Abangan po natin ang kasagutan sa pagbabalik ng Face to Face.
Sa boses pa lang po kasi parang nagustuhan ko na siya eh.
Ano ba ang boses ni Mary Rose?
O, malambing po, yung bang nakaka-inlove.
O yung parang bagong gising lang tuwing kausap mo. So nagtetelebabad kayo?
Opo.
Ah, nagtetelebabad kayo? Kanino galing yung load?
Hindi naman po.
Harapin mo, face to face!